Hello mga katombi. So for today vlog is i-share ko sa inyo. So yun yung resulta ng aking M R I. So na-M R I ako within ten minutes and ito po yung resulta. At ipinakita sa akin ng doktor kung gaano na po kalaki yung bukol ko. So hindi pa rin naman siya nagbabago, fourteen centimeter pa rin siya. At ayun nga po, tinapat po ako ng doktor na hindi po niya kaya akong i-laser dahil ho malaki na daw po yung bukol. At ang nakakalungkot eh, ang gagawin sa akin is open surgery, which is yun yung ayaw ko talaga. And i-close na, matatanggal din po yung aking matres. So medyo nakakalungkot kasi hindi na yung matutupad yung gusto ko na magkaanak na sana plano ko magka- mag-I V F. Pero wala tayong magagawa kasi yun yung will ni Lord. So, uh, nilalaksan ko lang ho ang loob ko. And thankful pa rin ako kasi kahit paano ay nagka-card ako. Kasi nga kung wala akong card, sobrang laki na naman ho na magagastos ko today. Kasi pauli-uli na ako sa ospital. And so ayun, babalik na naman po ako sa Friday sa ospital. At yan nga pala yung bukol ko. Yan po yung laki niya. Malaki na siya talaga. So, ang hirap pero kailangan kayanin para sa pamilya and para sa sarili ko, of course. At mm, pasensya na kayo kasi ho, ang hina ko kasi pagdating sa sarili ko. Kaya ako naiyak. So ayun na. Bye-bye.